Yun oh, parang wala lang oh. Woo, last day of duty. Ah, sir, ano gagawin mo niyan? Last day of duty. Siyempre, ano pang gagawin mo? Magre-relax. Magpapalamig ng ano, dapat na palamigin. Magluluto ng mga dapat na lulutuin. Bap, kamusta na ka?
Ala pa may ganun daramdaman mo.
Nano ng balita kera? O, Biyernes ngayon eh. Nanong gawan tamo? Bubual na itong papaitan. Nano, bayaran ko yung araw mo? Mga pre, kakaut lang namin mga pre. Tulad ng dati. Dalawang araw tayo magpapahinga. Kala kalabit ka ba? Number mo.
Yung alang naman.
Ah, uwi tayo mga pre. Ah, sir. Ah, pagod? Basic. Ah. <laughs> Ah, tara na, sir. Punta ka na sa Bicol Mart. Naghihintay na yung chicks mo doon. Nilagnat, pre.
Ana, oh.
Sa Lunes na lang, no?
Ano stock mo doon? Uso ngayon. Ano stock mo?
Sisig.
Karne.
Bopis.
Karne.
Ano? Karnikap.
Ah, nikap, kagaya dati.
Nikap. Oh. Ano, kailan mo kailangan? Sabado? Litid, litid, tsaka nikap. Tag-isa. Sabado na. Oh, Sabado na. Yung litid na ano, panghalo. Oh. Tagis, tigisa, tigisa. Ah, sir, uwi tayo ha. Akala ko pre, pumunta ka ng Alberta. Akala ko pumunta ka ng Alberta. Akala ko lumipat ka na. Dito ka lang. Siyempre, dito lang tayo. Maganda yung kalakaran dito eh.
Wala pang jacket. Hintayin ko pa yung ten years na jacket.
Ay. Oo, no.
Bago mag-isip.
Isang taon na lang. Isang taon na lang, di ba? Nine years ka na, di ba? Ah, wala na. Panalo na yan. Bye-bye mga pre, mga pre. Tayo dun.